May maliit na bulsa yan.
Ito guys, oh, na napuntahan ko dito yung mga kabayan.
Yan, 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 yan.
Akala ko mga ibang lahi na nangangawil. Ito yung huli na pagi.
May flies yan.
Yan. Ito yung mga nahuli nila. Yung mga ibang ano, isda. Tapos yun, meron pa doon isang, ano, isang plastic doon.
Buhay ka pa?
Wow, di ba? Libre na pangulam. Saan ka pa?
Ay, may flies.
Yan. Dito tayo guys sa ano, sa may Aziziyah, no, sa tabing dagat.
Braira.
Ah, ang Grera.
Braira Hotel.
Yun, bago pa lang ano, sa sunrise pa lang guys.
Oh, meron pang isda dito.
Ito, yun oh, tingnan mo.
Oh.
Taas mo, taas mo.
<laughs> Oo, galing no? Galing.
Baka pwede niyo ako i-follow guys sa R G Nathan.
Yun. Anong paano? Name ng R J?
R G, R G.
Nathan.
Mapagmahal Nathan.
Oo, yun. Guys, pa papasok na rin sa bahay nila.
Papapalo naman sa oh.
Saan yan, sir? Sa YouTube or sa ano?
Sa rail lang, sir.
Ah, sa Reels? Oo. Oo. Yun guys, no?
Pang small container lang kami.
<laughs> Basta guys, layas ka. Yan, marami ka makakilala mga kabayan. Doon naman sa dulo, mga lokal naman yun na nagpipiknik, nagbabanding sila doon.
Patay na? Hindi pa pwede yan.
Yun. Sa doon sa dulo naman may mga food cart doon.
Kunin mo na. Kunin mo na.
Kung gusto mong, kung mahilig ka sa mga kutkutin, sa mga ano, sa mga ice cream doon sa dulo may mga food cart doon, accessible yun doon.
Bakit hindi mo kinuha? Patay na eh.
Dito naman sa gilid may hotel naman dito, private naman to. Ito yung mga service ng mga kabayan, mga nagbabike lang sila. Oh. Galing, no? Yan. Yan yung kanilang service. Kanina pa kayo dito, sir?
Ay, buhay pa rin natin.
Sir?
Ha?
Kanina pa kayo dito?
O, mga alas tres quinse, gano'n.
Ha?
Aba, talaga naman.
Oo.
Madaling araw pa sila guys, nandito na sila, nangangawil na.
Balik mo, balik mo, balik mo.
Mm-hmm.
Balik mo, huwag mo. Diyan mo lang hawakan, huwag mo yung puno, ha.
Yan. Yan guys, oh, sunrise oh. Ganda ng ano, ng
Sige, sige, sige.
Ito mo na agad.
sunrise. Ano yung sir, pinalaya nyo na?
Oo.
Yung uh, pawikan nyo, no?
Ah, ano yan, stingray.
Oo.
Pawikan nga ba yun? Ano, pagi, pagi.
Papagi?
Saan ako? Saan saan ang tinik na
Ayun.
Hindi, sa puno, sa may puno.
Mm.
Sa may puno, oo. Yan, pabayaan mo na. Pabayaan mo na. Ito, dalagin mo na dyan.
Oo.
Buhay pa to. Buhay pa yan, ha? Dadalhin ko na ito. Baka may bakal mo rin natawid. Ano ba? Buhay pa, may mata ko.
Talaga na walang mata. Dumidilat yung mata mo.
<laughs>
Sige, tumayo ka doon. Ano ka, malakas ka naman eh. Yan o. Oh, ayan o. Oh, lumalangoy na.
Baka mabuhay pa yan, sir.
Buhay pa, buhay pa.
Buhay pa?
Lumalangoy pa.
Oo.
Ayan o. Lumalangoy pa.
Pinaalpas nila guys yung ano, yung pagi.
Ayan.
Maliit pa kasi.
Ayan o.
Yan.
Sige, pabayaan mo na. Para lumakas.
Dito guys sa gilid, mayroon ditong private resort yun. May mga jet ski, mga speedboat yun. Private resort yan.
May mga lokal kasi na, na, ma, na kliyente sila sa loob, mga guests.
Yung tinik niya, no? Pag natibo ka niyan, sigurado. Pag bumalik ka niya, dalawa pa naman yan, yan. Sa